Mga bakla! <laughs> Eme! Eto na naman tayo sa Barilan Girl! Ayan, dyan, namimili na ako dyan ng ano, ng pogi. Eme! <laughs> May nakita akong isa kaya umalis na agad ako, girl. <laughs> Eme! At dito, nagpaplano na kaming sugurin ng mga tomboy. <laughs> Tomboy talaga. Eme lang, girl. Shibuli versus Baklang Kanto pala to, girl. Eme!
Andiyan na, malayo pa, malayo.
<laughs>
Pero pwede na kayo lumapit dito, wag lang kayo maggalaw.
Ah, taray, kuman-kuman si ate mo dyan, girl. Unang biktima. Ayan, nakita ko kanina yan, nakamiyo eh. Eme! <laughs> Nilegan ko agad yan, girl. Plak! Oh, amin siya, girl, di ba? Ang dami na nila dyan, girl. Daan sila na daan dyan. Actually, hindi lang yan yung una kong napatay eh. Kasi yung puno na yan, harang-harang yan doon sa camera ko eh. Putulin ko sana eh. <laughs> Eme. Ito si girl, kakatapos lang yan magkape. Agay! Ay, gulat ako, girl. <laughs> Angas ng arrive ni girl eh. Asan yung mga kalaban? Di ako tamaan yan. <laughs> Agay! <laughs> Teka lang, abot pala ako.
Oh, sa pool.
<laughs> Ito si kuya, nung tinamaan, dinahandahan niya yung pagyuko niya. Siguro hindi halata <laughs> yun. Eto, tinamaan ko talaga yan. Oh. Tinan mo, labas yung ano niya. Oh. Hindi siya na nagsuot ng video. Lumubog yung balat niyan. Pak! Uh, uh, uh. <laughs> Tuloy lang ang lakad.
Kalaban ka ba?
Taray ni girl, tinanong ko kalaban. Nag-post siya ng ano, Iron Man. Eme. <laughs> Eto, yan yun eh. Tinamaan na may balat eh. Pangatlong beses ka na, girl. Oh. <laughs> Tignan mo. Pak! Lubog lang tayo. <laughs> Ayoko na sa'yo, bakla ka. <laughs> Sa iba naman tayo. <laughs> Ayan, si ate mo, girl, tamo. Pak! Di niya alam mas malaki siya doon sa puno eh. <laughs> Ay, eme. Ito si kuya, gusto niya umilag. Kaso lang, sagad na yata siya doon. <laughs> Muntik pa tumama yata yung ulo niya doon sa may kampi niya eh. Sagad mo, sige, ilagan mo. Pak! <laughs> Ito naman, hoy, pak! <laughs> Parang siyang tinawag ng bibis ko sa may tuhod niya. Ano? Mm, pak! Ay, may kalaban, yuko muna. <laughs> Ito naman, ito, ito. Dinibdib niya ang ano yung pangyayari, girl eh. Plak! Uh. <laughs> Ay, dinibdib niya talaga yan, girl. Tamo. E- pak! Aragay! I- i- <laughs> Yan na naman siya! <laughs> Siya rin yan! Alam ko na! <laughs> Putik na yan. Ang dami mong tama sa akin, girl. Di ka umamin kahit isa. Demonyo ka. <laughs> Kaya ginagaya ka tuloy ng mga kampi mo. Tignan mo. Ayan si kuya, oh. Pak. Huh? Ay, parang kita ko yung bibig niya. Teka, ilagan ko. Kaso kulang na yung oras. <laughs> Ay, eme. Ay, eto. Ang ganda nito. Tama. Pak. Oh, ilag si girl. Oh, pangalawang beses, pangalawang beses. Ang ganda niya. Ang galing niya ni. Oh, pak. Gabuhok na lang yan, girl. Tignan mo. Ew. Grabe. Ay, eto, girl. Sa pototoy ata tinamaan to, girl. Tignan mo. Mm. <laughs> Tignan nyo kayo humusga, girl. Pototoy ata yan. Plak. Ay. <laughs>
Yes, sir. Nagbabantay ako dito, sir. Walang kalaban dito, sir.
Pak. Ay, meron. <laughs> Eme. <laughs> Asan yung kalaban na yan? Turo mo. Ay, gaga ka. Di mo sinabi kasi kung nasan eh. <laughs> Eme. Sampalin kita eh. <laughs> Eme. At ito, girl, tignan mo, girl. Pak. Mm. <laughs> Umalog siya, girl. <laughs> Thank you for watching, girls.